Hello okay, guys. Wah, wow, tayo. Chinitas guys, Aratilis. Aratilis, guys. Daming hinog. <coughs> Yan guys, oh. Ito guys. Mm. Ito pa. Ito mm. pa. Ito kami sa probinsya, guys. And guys, oh, umunog pa. Oh, malaki. Ayan. Mm. Meron pa doon, guys. Ito ba, guys. oh Maraming hit. Malunggay yan, guys. Parang hindi na, ano, nang... Buwan Yan. Ayan guys, so hinog ko. Oh. Sana all. So guys. Mayroon pa guys. Ito guys. Oh, hinog ito guys. Oh. Ayan. Gamot po ito guys. Sa ano. Ah. Uh, mataas po yung sugar mo. Lagain mo lang yung ano, yung udlot niya ba. Yung ganito. Ito po yung la, lagain mo lang. Super effective po yan guys. Aratilis kayo guys, dyan guys. Aratilis or manchinitas dito sa amin ayun guys so yung kay meto namin walang bunga ayun ah tumba po kasi ito yung ano bagyong udit yeah. hindi na po namumunga ah, marami pa doon sa taas guys So kaso hindi natin kayang maabot po yan guys oh ratilis namin guys yan biglang lumaki lang tumubo lang po ito guys ano dito sa bukura namin sa kalimunsito guys oh daming bunga doon sa taas guys hindi mabot. Tama-tama lang kung ano, pang konsumo guys. Yan, guys oh Ang gunso mo ba? Ang Diyos Saka yung cheeries Ito yung chiris, guys Wala pa din bunga And Guys thank you for watching guys Ha? Huh? Bye bye mga guys Okay